Pagdali nag-ilis karon mo eskwela, no? So guys, good morning, no. Kaulit ta. Uy. So nangukab ta guys, oh. Nangukab ta sa taklob guys. Oh guys, oh, unsay naa guys. Chicken guys. Adobo. Tapos may fried chicken. Aba. May isang hiwang isda. Kain na naman to guys. So mamaya na yan guys, no. Takpan muna, takpan. Parang ito yung natipuhan natin mga guys, tinapay. Tinapay. Wala tayong mga prutas mga guys kasi hindi nakabili. Yan, ako nakauwi sa amin. Ako nakauwi pa ako sa amin mga guys. May mga prutas akong dala. Kaso di tayo nakauwi. Oh, bilisan mo na magbihis diha. Mapasok na ha, pasok na. Ano yan?
Sari-sari.
Ah, sari-sari. Na may manok din na, sari-sari lagi.
Ay mani ang katong isda nga pinirito wala na hurot.
Ay, yung manok kagabi ito.
Oh.
Ah, nag-adobo mo din kagabi eh. Wow, nag-adobo. Unya ako dito. <laughs> Ang kwan, yung ano dahil ma, yung isa ka balunan to ang bal. Kay wa mo siya maanaga sa udto pagkagabi na. Kay na sila okasyon sa eskwelahan. Padala ipadala sa iya kay sudlan.
Ilang gikuha.
Oh, wow, gulay. Oh, ang sarap guys. Tapos may isda pang sinama guys. Oh. Pwede na yan guys.
Baon sa bata.
Maulam sa bata be. Yan, chicken. So, yun ang ulam ng aking bulinggit, no? Chicken, isang hiwa, no?
Adlaw man siya nagkuan itlog na naay kalbasa.
Okay. Maganda sana pag nasa bahay natin. Kung may bahay lang tayo. Okay.
Ang oras na.
Suklay mo na yung buhok nimo.
Pagkaon sa dyan.
Suklaya sa na dito, aron mo uga. Suklaya sa before ka mo kaon. Kay aron pag human nimo kaon, suklayon pud mo otro. Okay.
Kay Mother Earth na. Kasi ganahan si Mother Earth ana.
Puros uwilon guys, makolesterol. Sakit naman yung tuhod natin ngayon. Hanggang dito na lang guys. Good morning. So, yung iniinom ko nga guys, oh. Ano to guys, hindi coffee. Nilagang luyang dilaw guys. Luyang dilaw yung ininom ko guys. Kung paano sa uric guys, kasi may uric ako. Taas yung uric ko guys. Hanggang dito na lang tayo guys, no? Good morning sa lahat. Ingat kayo palagi.